Nurse, kanina pa nakasalang sa loob yung anak ko. Nasaan na si Doc?
Parating na po siguro yun, ma'am. Kasi kaninang tumawag siya, alis na daw po siya ng bahay.
Bakit nasan na siya? Halos mag-iisang oras na siyang late. Kaya dito ko dinala ang anak ko dahil nagtiwala ako sa mga sinabi ng mga naging pasyente niya. Tapos ganito? Asan na yung responsable at magaling na doktor na sinasabi nila?
Hintayin na lang po natin saglit, parating na yun. Oh, ayan na pala si Doc.
Jacob, andito na ako.
Oh, Doc, ano nangyari sa inyo? Ba't ganyan yung itsura nyo?
Ano kasi, Jake?
Mabuti naman at dumating na kayo. Kanina pa sa loob nakasalang yung anak ko.
Ma'am, pasensya na po.
Pag may nangyari sa anak ko, kayo ang mananagot.
Pasok po.
Magandang araw po. Andito po ba si Dr. Jay-ar?
Ay, wala pa po siya. Bakit po? Pasyente niya po ba kayo?
Hindi po. Anak ko po yung pina-check up ko noong isang araw kasi sumakit yung tiyan at tagiliran niya.
Ah, oo. Naalala ko na po kayo. Pasensya na po kayo. Sa dami po kasi ng pasyente namin, hindi ko na kayo natandaan.
Wala yun. Nurse, kumusta naman po yung findings ng doktor sa sakit ng anak ko?
Naku, hindi po ako pwedeng magsabi ng mga resulta ng pasyente, ma'am. Pwede pakihintay na lang po siya saglit.
Pasensya ka na. Kinakabahan lang kasi ako na malaman yung resulta.
Talagang ganyan po. Kahit sino naman po, kakabahan. Lalo na't medyo bata pa yung anak nyo.
Oo nga eh. Nag-iisang anak ko pa man din siya.
Good morning po, Doc.
Magandang umaga po, Doc.
Magandang umaga din.
Ah, Doc, siya nga po pala yung nanay nung pina-general laboratory natin nung isang araw. Kukunin daw po niya yung lab test tsaka yung ultrasound result.
Ah, kayo pala yon.
Opo.
<clears throat> Ah, Jacob, pakikuha yung resulta sa lab.
Sige po, Doc.
Ah, Mrs., huwag po kayong magugulat. Hindi po magandang resulta ng test ng anak nyo.
Ah, Doc, ito na po.
Salamat. Kaya po biglang sumakit yung tagiliran ng anak nyo hanggang sa tiyan niya, eh namamaga na po yung appendix niya. Kailangan na maopera na po siya agad. Ibig pong sabihin nun, kailangan din niyo po ng pera para sa gagawing operasyon niya.
Dok, magre-remedyo po ako. Basta, ipangako niyo po na ililigtas niyo yung anak ko.
Yan po ang trabaho ko. Ang dugtungan ng buhay ng may mga sakit.
Huwag po kayong mag-alala, ma'am. Si Doc Jay-ar po ay may isang salita. Inuuna po niya ang obligasyon niya sa mga pasyente kaysa po sa mga pangsarili niya. Kahit pamilya na niya ang nakataya, dahil may sinumpaan silang pangako bago pa man sila maging ganap na doktor.
Tama po ang sinabi ni Jacob, Mrs.
Kaya nga po dito ko dinala yung anak ko. Yun din po ang sabi ng mga nagrekomenda sa akin.
O siya, Mrs., ihanda ko yung kailangan ng anak mo para sa operasyon niya.
Sige po, Dok. Magre-remedyo na rin po ako ng pera para ma-schedule niyo na rin po yung operasyon ng anak ko.
Sige, Mrs., sa linggo na lang siguro isasagawa ang operasyon ng anak niyo. Baka kasi pag pinatagal natin, pumutok yon. Maaari magdulot ng peligro sa buhay ng anak niyo. Buhay po ng anak niyo ang nakataya dito, Mrs.
Huwag po kayo mag-alala, Dok. Gagawa po ako ng paraan para maoperahan na sa linggo yung anak ko.
Jacob, kunin mo to at mag-report ka sa Operation Department para ma-schedule ito sa linggo.
Sige po, Doc.
Maraming salamat po, Dok.
Walang anuman, Mrs.
Anak, maoperahan ka na sa linggo. Gagaling ka na. Gagawin ang lahat ni nanay para gumaling ka lang. Ikaw lang ang meron ako. Mahal na mahal ka ni nanay. Anak, iiwan ka lang saglit ni nanay ha. Aalis lang siya saglit. Aalis muna si nanay para magremedyo sa operasyon mo. Pero babalik din ako agad, anak. Nurse, kanina pa nakasalang sa loob yung anak ko. Nasaan na si Doc?
Parating na po siguro yun, ma'am. Kasi kaninang tumawag siya, alis na daw po siya ng bahay.
Bakit nasan na siya? Halos mag-iisang oras na siyang late. Kaya dito ko dinala ang anak ko dahil nagtiwala ako sa mga sinabi ng mga naging pasyente niya. Tapos ganito? Asan ang responsable at magaling na doktor na sinasabi nila?
Hintayin na lang po natin saglit, parating na yun. Oh, ayan na pala si Doc.
Jacob, andito na ako.
O Doc, ano nangyari sa inyo? Ba't ganyan yung itsura nyo?
Ano kasi, Jake?
Mabuti naman at dumating na kayo. Kanina pa sa loob nakasalang yung anak ko.
Ma'am, pasensya na po.
Pag may nangyari sa anak ko, kayo ang mananagot. Ano pa pong ginagawa niyo dyan? Naghihintay na yung anak ko sa loob. Bilisan niyo na po.
Sige po, misis, papasok na po ako.
Ano kayang nangyari kay Doc? Ngayon lang siya na-late sa schedule niya. Tsaka, bakit ang gulo ng damit niya? Parang may problema siya.
Dok,
Misis, matagumpay ang operasyon ng anak nyo. At mamaya, ililipat sa kabilang kwarto.
mabuti na lang at walang nangyaring masama sa anak ko. Naku, kung may nangyari sa anak ko, lagot kayo. Kayo mga doktor ang nagdudugtong sa mga buhay ng mga pasyente. Kaya dapat lang na maging responsable kayo.
Doc, okay lang po ba kayo? Ba't ganyan yung itsura niyo? Ano pong nangyari sa inyo?
Jacob, yung anak ko kasi.
Doc Jay-ar? O nurse, nasan si Doc?
Umalis na po siya. Bakit po? May kailangan ho ba kayo sa kanya?
Ah, wala naman. Nakalimutan ko kasi magpasalamat sa kanya kanina. Saan nga pala siya nagpunta?
Umuwi na po siya para asikasuhin po yung anak niya.
Anong ibig niyong sabihin, nurse?
Papunta na daw po sana siya dito kanina nang biglang may tumawag sa kanya.
Jacob, naaksidente kanina yung anak ko. Kaya nalit ako.
Ha? Eh asan po siya? Kumusta po ang anak niyo?
Hindi ko alam kung anong nangyari sa anak ko. Samantalang ako, andito ako, inuna akong magligtas ng ibang buhay dahil gusto kong tuparin ang pangakong binitawan ko noon. Kaya ito ako ngayon.
Hello po, Doc. I'm sorry. Hindi na po namin nailigtas ang anak niyo.
Ano?
Yun ho ang nangyari, misis. Kaya na-late po si Doc kanina. Naaksidente ho yung anak niya kanina, kaya pinuntahan at tinakbo niya sa pinakamalapit na ospital dito. Kailangan din sana ng agarang operasyon ng anak niya kanina, pero wala siyang choice dahil iniisip niya yung pangako niya sa inyo, nadudugtungan niya ang buhay ng anak niyo, kaya wala siyang nagawa. Kundi iwanan ng anak niya sa kamay ng ibang doktor para unahin ang anak niyo. Pero bigo sila dahil mas inuna niya kayo, kaya swerte ang anak niyo. Dahil ang pagtupad sa pangakong binitawan ay isang napakahalagang salita na pinaninindigan ni Doc bilang isang responsableng doktor. Kaya sana ho, bago po kayo nagsalita ng hindi maganda kanina, pinakinggan niyo muna kung anong dahilan kung bakit siya na-late.
Hiyang-hiya ako sa inasal ko kay Doc. Hindi ko kasi alam.
Wala na ho tayong magagawa. Nangyari na po ang lahat. Tanging pakikiramay na lang po ang maitutulong natin sa kanya ngayon.
Hindi ko alam. Pakisabi sa kanya, patawarin niya ako. At maraming salamat. Dahil isinakripisyo niya ang buhay ng anak niya para sa buhay ng anak ko. Habang buhay naming tatanawing utang na loob ito sa kanya.
Mas maganda ho siguro, misis, kung personal niyong sasabihin sa kanya yan. Tiyak, mas gagaan ang pakiramdam nun pag nalaman niyang buong buhay kayong papasalamat sa kanya. Sige ho, mauna na ho ako. Kukumustahin ko rin po si Doc. Baka sakaling may maitulong po ako sa kanya.
Sige.